Get alone!
Patay. Hala, hindi siya namatay, madugas. Ano yun? Okay, it's time to escape. Okay, tara na. Lili, ano tayo? Tawag dito, tatakas tayo mga sister.
Ginagawa mo.
Grabe yung CR break mo. <laughs> Parang ginawa mo pa ako CR break ah. Okay, let's go. Ate, add mo ko. Hello, hello, good afternoon. Oh my gosh. Paano pag nataya ako dito? Na talaga, sabay-sabay tayong tumakas, sister. Uy, OA nito. Ay! Asim. Huy, anong maasim? Ayaw na sa sarili niyang tower blue basket. <laughs> Anong blue basket? Uy, sister ko. Paano to? Dito. Ah, kanya-kanya pala to. Hindi to teamwork. What the hell? Okay. Hala. Oh, sige, habulin mo ako, ano. Oh, ano, habulin mo ako, ano. Ala, habulin niya ako, no. Ah. Kaya niya ba akong habulin? Hindi, diba? Hindi niya ako kayang habulin. Ako na to eh, oh. Sorry, bro. Ano nga gagawin ko dito, sister? Uy, paano to? Pipindutin ko ba yon? Oh my goodness.
Hey, come back here.
Saan ako? Saan ako? Ayun, ayun. Nabukas, nabukas, nabukas. What? Nag-step back ako. Step back kasi yun. Oh, sister. Sorry, makakatakas na tayo. Okay, dito na ako, sister. Kailangan ba tahimik lang? Saan na yung daanan nito? What? Wala. Kasi nagulat ako. What the hell? Gulat ako dun sa lalaki. Putragis. Tutututu, bilisan mo. Sige, sige. Teka, kailangan ko lang tumakas, ha. Teka lang, magaling tayo dyan. Pwede ba silang saksakin? Kanya-kanya kasi ito eh. Gusto ko kasi teamwork. Oh my gosh. Anong gagawin ko sa ano? Kunin ko yung mga pera. May bag yan. Anong bag? Anong bag? Dapat tinuturo nyo sa akin. Bilisan mo, hinahabol na tayo. Teka lang, teka lang. Oh my gosh. Ano to? Takan mo! Okay, okay, okay.
Get alone!
Patay. Hala, hindi siya namatay, madugas. Ano yun? Oh, sige. Nakalabas na ba yun? Hala, teka lang, teka. Teka, saan ako dadaan? Paano to? Teka, hindi ko alam to, si Star. Malapit siya, malapit siya. Pasensya na kayo, ha. Kailangan kong tumakas eh. Tatakas muna ako. May hahanapan kang lever. Saan yun? Saan yun? Ah! Kita niya ako. Oh my gosh, oh my gosh. Hala, hala. Dito ka, ikot ka, ikot. Oh, to, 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 to. Angat. Eh, hindi ako makaangat. Ah, hindi ako makaangat. Wala, Hindi niya ako nakuha. Putragis. Takbo, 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 takbo. Ito, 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 ito. Taragis na yan. Ano ba to? Ano ba to? Okay, di niya na ako nahabol. Ah! Ah! Teka lang, teka lang. Alam ko na, alam ko na. Liligawin ko lang siya. Wait lang. Oh, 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 oh. Sorry, ako na to. Hindi ko napindot. No! Teka lang, teka lang. Ay, open na pala siya. Hindi nga nahabol na hulog <laughs> naman. Bukas na pala. Sorry na, sorry na. Akala ko bubuksan ulit eh. Teka lang kasi first time, first time. Kailangan natin ng pera, sister. Mamaya kailanganin natin yan eh. Okay, easy, easy, easy. Ano ba to? Hindi man lang ako pinagpawisan. Cafeteria security training. Saan ako pupunta? Ha? Ba't ang bilis nila? Ah, dito kailangan. Uy, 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 uy. Boobs! Wow! Putragis, ano to? <laughs> Naging Naruto eh. Teka lang, sister. Ganito pala feeling pagka tumatakas ka sa kasalanan mo. <laughs> Kailangan mabilis. Parkour pala to. Easy lang to sa akin. Huh? Ah, hindi, wala pala. Takte. Nagpanic pa ako. Easy lang to. Easy. Teka lang, teka lang. Ladder. Find a ladder. Dati hanapin yung ladder dito, sister. Ah, to, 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 to. Ayun, ayun, ayun. Regen? Ito, to, to. Hala! Hindi, hindi ako niyan. Ito pala. Putragis. Ano ba to? Ang hirap naman. Putak te. Teka lang, kailangan kong ipantay, sister. Ayan, easy, easy. Uy, putragis. Hindi yan. Ano ka ba? Ito la, ito, sister. Pantay ba? Okay. Paano ko tatalon? Ay, sorry. <laughs> Okay. Oh my gosh, I'm so good. Sorry ka dyan, nakayanan ko. What the hell? Ano to? Uy, ba't ako napipigilan? Teka lang, teka lang, sister. Ha? Ito, pera, pera. Huwag nga kayo dyan. Baka nga sa putek, muntik na tuloy ako mataya. Mamaya tumuloy sipon ko dito eh. Mamaya i-screenshot nyo pa yun. Sakalin ko kayo lahat. Teka, dito ba ako? Saan ako, sister? Ano to?
What? Tama ba to? Close mo yung usok. O, paano to? Na-close ko na. Iko-close ko pa? What? Namatay. Ah, okay. I see. Okay, I see, I see. Tapos, activate lang, sister. Baka mataya ako eh. Ayun, may isa pa. Ah, kailangan ko siyang i-close lahat. Okay, I see. Tinutulungan niyo akong makatakas, ah. Tama yan, tama yan. Pera, pera. I need money. Money, money, money. Ako na di makaalis ng hahabol sa first pa lang. Oo. Okay, jump. What? Hoy, teka, madugas. Ha? Okay, gitna. Okay. Easy. Easy escape. Diba? Easy escape lang. Oh, same. Panis. Panis. Hala! Oh my gosh. Ba't na ako nasa gilid, sister? Malapit na. Jump, jump, jump. Okay, easy. Okay, easy. Bilisan mo. Sorry na. Ito na, ito na. Nasa school kami. Ah, nasa school ba kayo? Okay, saan to? What the hell? Ano to? Sister, saan ako pupunta? Ah, dito, dito? Dito ba? Tama ba to? Tama ba to? Tama to? Vien, sa heart me. Hala, napunta ako dito. No, mali yung pinuntahan ko. Teka, teka, saan ako pupunta dito? Kuha ka boga. Kuha ko boga. Saan ako kukuha ng boga? Gary the sheep. Saan ako kukuha ng boga, sister? Dito, dito. No! Oh my gosh. Bobogahin ko siya. Ay, hindi ko siya napatay. Patay. No! Patay, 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 patay. Patay. Okay, goods, goods, goods. Sobrang lapit niya na! Sobrang lapit niya na. Baka ako na to. Taktiyan. Ang tagal naman ito. Meron pa to? Meron pa to? Hindi ko kasi nakita yung ilalim eh. Tumalon kasi ako. Hindi tuloy ako nakaslide ng maayos. Baka pwede ako magboga. Patay. Sige. Hala, sister, naligaw na ako. Ay, dito, tama, tama. Ang kulit kasi, ang kulit kasi. Oh my goodness. Ah, kailangan talaga umano. Ah, kailangan gumanto talaga. Ah, I see, I see. Okay, I see. Takbo-takbo pa ako eh. Meron naman na akong pambaril. Pwede ko na siyang barilin. Okay. Mama, malayo pa ba to? Teka lang, sister ko. First time, first time. Saan na ako? Saan na ako? No! Putak, hindi niyo naman sinabi. Thank you, Kay. Ay, putik. No, thank you sa heart me. Wait lang, sister ko, ah. Tingnan mo na. Oh my gosh. Oh my goodness. Natsambahan ko lang yung kanina.
Wait lang, sister ko. Hala ka, hala ka. Hoy, hirap ako sa ganto. Kukunin ko to. Tatamaan ko talaga yung red nito. Na, hindi ako maano nito. Oh my gosh. Ay, na, isa na lang, isa na lang. Give me this, give me this. Oh my gosh. Okay, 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 okay. Okay, okay. Goods, goods. Sorry na, sorry na. Kukunin ko pa yung mga pera. Kinukuha ko pa yung mga pera, sister. Andito na ba? Teka lang, teka lang kasi. Huwag niyo kasi akong pinipressure. Pinipressure niyo ako eh. Use metal planks to get across. Okay. Boss na ata yan. We? Uy, legit ba? Wait lang. Here, get your planks. Okay. Ay, puta guys. Okay, isa pa. Ha? Ay! What the hell? Mali, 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 mali. Pwede mo ilipat yung... Ah, pwede ko ilipat. Okay. Pwede isa lang pala. Okay. Papakahirap pa ako eh. Madami. Ayun. Easy, easy. Hala. Ito na siya. Oh my gosh. Babarilin. Pwede ko na siyang barilin. Bossing, kamusta boss na? Pabarilin ko siya. No, hindi siya namatay. Shit. Wala akong tutok. Oh my gosh. Wala akong tutok. Wala akong tutok. No, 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 no. Oh. Oh, sorry ka na lang. Oh my gosh. Hala, lumalapit siya sa akin. Huwag ka lumapit. Oh. No, no, no. Oh my gosh. Oh my gosh. Uy, uy, uy. Sa kamay, ah. Sa kamay, sa kamay. Okay. Sorry, sorry, sorry. Sa kamay pala. Okay, okay. Sa katawan ako. Sa katawan ako ng sa katawan. Sis, easy lang pala to eh. Ang lapit kasi eh. Hala, aalis na ako. Bye. Sheesh! Wala na, nakatakas na ako. Bye, guys. Uy, saan ka pupunta? Subscribe.